Hi! Welcome back to my channel. For today's vlog ay pupunta kami kana Lola ngayong maaga. Papainitan daw si Lola. Kailangan daw nating mailabas si Lola sa kanyang higaan. Papainitin sa araw. So tara. Let's go. Bye-bye na ikaw. Bye-bye. Kami kay Lola, mga kasama. Eh siya. Hi muna. Hi, Lola. Punta kami. Mga kasama natin si Lola Mercy, si Barengke, siyempre si Yesha, ako at si Lolo Ray. Nakagagaling lang ospital, motor na naman. <laughs> Hi. Hi. Tara, let's go. Maganda ang araw. So, tara na, let's go. Ay, siya.
Lapit na kami. Naabutan namin nagpapainit si Lola. Ano, bless kay Lola.
Hirap na hirap lang siya makahakbang. Sakit ng ano. Pagkaligo mo mamaya, masahihin namin yung kanyang binti.
Bless doon.
Nahirapan siya doon sa
Trabaho, kaya ko yung hulugan.
Tita Tintay.
Sahod ko doon, ay din ay magkano laang.
Kay Lola.
Ba't ilang buwan na yan?
Bless. Eh.
Ilang buwan akong eh, na ano nga ako. Dinugo nga. Ah, yun ang nagdalawa-dalawa ako na baka wala na.
Lagi ko labahin
Eh, walang tinatanong sa akin kung may lumabas na mga buko.
Abo!
Sabi ko, wala.
Kaya nagpagamot kayo sa Albularya?
Normal lang na Wala. Eh di nila eh. Inagay-ugay on.
Maganda ang sikat ng araw.
Ano? Tagay na ulit kaya?
Hindi pwede.
Punta nga siya, oh. Bless.
Doon pa kay Lola Susan, kay Lolo Gadong.
Doon. Kay Lola Susan.
Sipag din mag-bless eh.
Pag-akyat.
Sipag mag-bless. Oo, yun.
Ah, nagpunta na nga, oh.
Hindi na mabigo.
Kaawa ng Diyos magpakabait.
Andun pa kay Lolo Gadong. Andyan ka na rin lang naka doon. Doon kay Lolo Gadong.
Lolo, Lolo na talaga. Hindi na talaga mawat.
Lola mama, tagal lang Lolo.
Mapigil ang
Saan kayo?
Abot pa eh. Pinasaway din lang sa inyo. Eh.
Ikaw ang magpaligo kay nanay. Kayo ang magsuporta daw, siya ang mag-aalaga kay nanay.
Aba. Ay, ayaw na nga.
Ikaw lang daw magpaligo kasi hindi ka marunong. Yung kay nanay.
Ngayon lang ay
Na, yung laki kasi leg niya ka.
Ngayon lang yan lumabas.
Ano, Nay?
Nahiya lang kay Tinta yan.
Sipa-sipa daw na kaya kasi baluhan.
Masahihin nga namin pagkaligo. Kasi gusto niya galaw-galaw yung kanyang paa, hindi makahakbang na.
Yung pa ng buto ng ano, na, hindi, meron yan. Meron. Sarap nga sa hospital eh. Ilan ang dala? Apat. Apat.
Masakitan?
Hindi naman.
Hindi naman.
Parang pagtelo, pagtelo,
Ay, hindi ko alam ang masarap ang dito yata.
Meron ng bunga.
Nagkatumbahan lang ang pinya dito sa ano ni Lola, oh, paligid. Ayan, oh, malalaki na. Ayan pa. Daming pinya. Daming pinya sa paligid. Uy. Ano nga ang tawag din eh? Hindi ko alam ang tawag dito eh. Yun. Papaya. Buti magandang init ngayon. Ayan sila oh. Si Lolo Ray oh. Higa-higa na lang. Ang daming santol.
Masaya kami eh, kasi si Jinjing masaya din pag may kakwentuhan.
Ganda nga.
Ay, kami nakikinig lang kami. Ano yan, may mga anak.
Aray, tinaguan ni Lolo. Nasa si Lola?
Ba, nag-sideline doon?
Oh, ano? Matutumba. Ay, si Lolo. Yun.
May nagabigay yung
Uy, uy.
Paano pala, pag narinig kasi ang kwento mo,
Nasira. Dahil alok nga ng alok sa amin ng pagkain. Eh, pero ako kasi talaga talaga kumain. Eh, yun, nung ano, ay,
Ay, gano'n.
Nagkasungkit ng santol. Naglilihi si Lolo rin santol. <laughs> Dami ng hinog. Maliligo daw si Lola. No, no, dali.
Ah,
Dali, dali, dali.
Naakyat nga siya ng guyam dyan, oh. Nakadalawang kuha na ko sa gilid.
Oh, may guyam. Ay, ang dami nga guyang, oh.
Eh, inaakyat siya.
Oo, pala eh, oh.
Sa.
Hindi ko katayo.
Tatlo.
Nahirapan siya sa kanyang binti.
Bo.
Nangingimay daw yung binti ba niya. Yan. Oh, magtayo ka muna mamaya-maya ng hakbang. Kasi magwilo muna. Yung kanyang binti, nagangimay. Oo, kasi baka ang dugo niya hindi na masyado, ha? Alin ay?
Yung kabila.
Ito?
Kailangan niya hilot-hilot din, ano?
Oo, kailangan masahe.
Akin na yung
Masahe.
Kung hindi naman, paghilot ako dito, tita, hilot, hilot niyo.
Ano yan? Yun yung avocado, yung avocado. Oo, mamaya pagkatapos ng ano, ng ligo niya.
Binigay sa akin ni Martes, yun ako'y palakasan na kayo, may ayos din eh.
Ah, maganda.
Ang gamot ito yung ginagamot niyo.
At may avocado din na dadadaan at binigay ko doon sa kuya ko. At nakahiga lang din. Ah, hina na rin ang tuhod.
Ay, ha? Oo.
Tamis?
Pwedeng ano yan, no, gawin ano, bagoong. Oo, taga-taga lang. Kasi pag lagi nakahiga, ma-stuck yung tuhod.
Nagkukuha pa rin yung pigsa mo na isa. Eh?
Oo, sakit nga. Hirapan na.
Hindi pagaling yan?
Sarap. Ha?
Oh.
Sarap pala naman eh.
<laughs> Ang sarap na.
Oh, puta na, sarap yun ah.
<laughs> Hindi naman pala maasim eh.
Sarap.
Hindi nga naasiman.
<laughs>
Sarap.
Puta na. Puta na, Lola.
Sabi ko,
Masarap. Bago. Hindi masarap ng ganyan itsura.
Sabi ko biglang maano yung buto. <laughs> Ayaw na yan.
Sarap.
Sarap siya.
Sarap na. Okay.
<laughs> Uy, baka biglang maano pa yung buto. <laughs> Maliligo daw si Lola.
Mas komportable siya dito.
Aray ko. Oh, may saging.
Ay, doon ayaw na ayaw kami dyan ni nanay.
May saging, saba.
Pag malakas-lakas ka na, pwede naman yung isa lang.
Ooh. Ang laking sabang saan. Ano ba to? Latordan. Haba. Ganda ang araw. Hinihintay lang nating matapos maligo si Lola. Video-video muna tayo ng mga halaman. Ooh. Natin ang mga bintana kay Lola.
Para makasingaw ang mga
Jing. Pero nung huli na sabi ko, oh, kayang-kaya mo na talaga mag... Nung una, ako ang nagbibigay sa kanya. Tapos oh, sabi ko, practicein mo yung sarili mo na ikaw na lang. Hindi, yun, ganun na rin ang ginagawa na lang ni Jing Jing. Kaya sabi kaya kailangan samahan
Ano kung recover niyo rito?
Alis muna tayo.
Oo, ganun. Tapos wala. Hindi naman ako naghahingi ng tulong. Sabi ko.
Alisan natin muna. Ming, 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 ming.
Hindi pa nga kami nakakapasok. Si Ate Bella.
Tapos na maligo si Lola.
Wala akong ikaw sa harap.
Ha?
Ayan.
Okay na. Hindi tayo. Kaya na pa.
Ang tulo-tulo pa yung buhok mo.
Itong ano ko.
Taka dun. <coughs> Shh, uy.
Oh, wala dyan si Lola. Are, si Lola.
Eh, si Lola, Lola.
Are.
Paypay mo, Lola. Paypay.
Naliligo na si Lola.
Paypay mo.
Bango na Lola, bango. Ha? Ano ibig sabihin?
Sanggay ah.
Maganda yata yung may upuan eh, no? Ba't si, ano, Merkado ay upuan ay saka... Saan? Ah!
Oh, Mercy, oh, pasalubong sa'yo
Oo, eh. Mahang payat na rin ngayon. Minsan ay dinala din nila yan sa ospital.
Ako na, ako na, ako na.
Nahirapan din siya mag ano.
Ah.
Oo, parang wala siya
Siya
Kailangan mo nga anak ito.
Oo, kaya nagpayat na.
Anong oras na?
Kaya nga, kahit maliit lang yung ano lang ng tao.
Grabe na sila kababa.
Kaya ano kasi dapat sana doon, kaya lang,
Sige, sige. Sige, sige, sige. Sige, sige. Labas, labas, labas. Sige, sige.
Kaya lang sana oh, yung kanyang binakuran ay yung mismo kuwan lang, anak, kaunting kuwan lang.
Kaya nga,
Damo, talaga.
daanan mo lang sana ng tao.
Parang madala nila sa hotel.
Ah, singaw.
May singaw.
May singaw da si Lola.
Mahapdi yan. Ay, ako ay napabayaan.
Itulak mo lang nila todo, iipit mo todo para ano.
Ako ay napabayaan.
Para yung sakit ay
tuyo din eh.
Kiss. Hug mo si Lola, hug.
Yan pa, madami pa.
<laughs> Ah, Ming Ming. Tawag mo Ming Ming. Ming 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 Ming. Ming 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 Ming.
Hindi kaya pagka ano, walang pusa.
No, no, no yan ah. Shh. Alis dyan, alis. Alis dyan. Ming Ming.
Hindi ko pala nadala yun.
Ming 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 Ming. Ikaw nga.
Patabaga yung paneliya, yung ina wala ng pagkain ano ngayon.
Ciao.
Di ba mayroon kaya yata dito na yun sa ano?
Na ano?
Blender?
Huwag na anak na namin para ewan.
Walang blender. Diba? Hindi naman maganda yata itong
Juicer yan, pero hindi kami marunong mag-juicer niya. Parang, oh, yun yung parang juice na lang. Na, nasala na yung yamas. Parang juicer yan, may salaan eh. Ay, hindi naman kami marunong.
Ming Ming? Ming Ming?
Parang kulang-kulang na ang
Ming, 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 Ming. Tawagin mo. Ay, bawal sa labas. Ming, Ming, Ming dyan. Come here. Come. Up, yan na. Oh, baby. Ah. Parang may tae ka. Ha? Abo.
Ano ako tumae?
Pinoy ako, Pinoy tayo, kaya natin ito. Sikat ang Pinoy. Sikat ang Pinoy. Sikat ang Pinoy. Kahit saan mapunta, ipagmalaki mo na kaya natin. Sikat.
Bahay, kubo, kahit konti, ang halaman mo ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani. Sikat ang Pinoy, kahit saan mapunta. Pinoy ako, Pinoy tayo, kaya natin ito. Sikat ang Pinoy. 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 Arian! Arian! Come.
Sikat ang Pinoy. Abo, abo. Abo, abo. Abo, abo. Bye-bye na ka, bye-bye. Bye-bye. May kumukuha ng malunggay. Ooh. May umiikot sa bakuran ni Lola. Ano yan? Uy. What is that? Huli, kumukuha ng malunggay. Anong kinukuha niyo dyan? Ang tahimik. Ang tahimik, pero si Yesha, ito oh. Yesha. Yesha. Asa si Lola? Tulog na.
Tulog na si Lola. Uuwi na kami, Lola. Bye-bye. Tara, tara. Tara. Bye-bye na ikaw.
Lalaki din ang
Oh. Bye-bye. Uwi na kami. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Tabunan mo to, tabunan mo ang camera. Bye-bye. Uwi na. Uwi na ikaw. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye.